Yun, no. New Balance. New Balance pa to. Yun, New Balance nga, tropa. Ang ganda ng ilalim po. Presyo natin, 1,280, less siya ng 40%. Ayan, tingnan natin size. Kaso medyo maliit, mga tropa, size 7, no. Oh, ang ganda nito. Ito po, tingnan natin yung Nike na Air Force One na ito, pang babae, mga tropa. Oh. Ang ganda nito, kaso medyo maliit. Tanggalin natin yung papel nito para makita natin size. Ay, yung size nito. Yun lang, mga tropa, size 8. Size 8. Yun, mga tropa, size 8 to. Ang ganda nito pang babae. Ang ganda ng ilalim po. Magkano ang presyo nito? 1,280 lang. Tapos less siya ng 20% at 20%, 40% off pala, mga tropa, ngayon. Araw na to, April 19. So, tingnan natin yung Puma na to, na gamusa. Oh. Wow, ang ganda ng ilalim. Mura na siya, tropa, oh, 880. Tapos less siya ng 40% off. Yun, US size 7. Sayang, mga tropa, liit na, oh. Ganda nitong Puma na to pang babae. Gamusa. Ang ganda ng ilalim, 880, less siya ng 40% off. Ito ba, mga tropa, oh, tingnan nyo naman yung Nike na gamusa style pa rin, oh. Wow, ang ganda pa ilalim. Presyo natin, 1,080 lang, oh. Tapos less siya ng 40% off. Saan ka pa, mga tropa? Tingnan natin size yun, oh. 8.5 ang size nito, mga trops. Ito po, ang ganda ng New Balance na to. Kaso mukhang maliit din, mga trops. Oh, ganda nito, US. Ang ganda ng ilalim pa. 880 lang, oh. Meron ka ng New Balance. Tapos less siya ng 40% off. Yun, tingnan natin size, mga katropa. Yun. Size 6. Yun. Sayang, mga tropa. Ang ganda sana to. New Balance, 880 lang. Less siya ng
Mga tropa, gandang hapon sa inyo lahat. I-update natin yung ukay-ukay dito sa Anonas, oh. Ito yung location, mga tropa, oh. Lahat Anonas yan. Kaso lang sarado ngayon kasi Black Saturday ngayon. I-update natin yung ukay-ukay dito. Yung mga ano dito, yung mga garments, bag. Baka trip yung mga bag dito, mga trops. Tapos dito, 50 off shoes. Ayan, oh. Baka trip nyo lang. Tapos dito tayo bandang dulo. Doon tayo sa bandang dulo. Ayan, mga tropa, oh. 20% off. Ukay shoes. Ano. Baka trip nyo yung mga sapatos na pangbata, yung mga katropa yan. Ayan. Dami kong pipilian, daming solid, oh. Doon tayo sa bandang dulo. Ayan, blouse, 55 na lang, oh. Ayan, blouse.
Ayan, dami pang garments dito mga tropa, oh. Long sleeve, 55. Jacket, 120 na lang mga trops. Ayan, yun yung sapatos mga tropa, yung signage, oh, naka 40% na. Wow. Ayan oh. Kita niyo mga tropa yan. Naka 40% off. Wow. Ayan oh. Ito yung mga sapatos naka 40%. So ayan, dami pang sulit oh. Dami pang pipilian mga tops. Tulad nito, magkano na to? 680. Hindi siya ng 40%. Ayan. So, kay Kevin Durant to. Ah, kay Kyrie Irving pala. 1,080, hindi siya ng 40%. Ayan mga tops, dito tayo sa bandang ito. 600, 480 lang siya. 40% no. Daming sulit mga tropa, oh. Tapos dito pa, oh. Ito yung price list niya, no? 40% off. So tingnan natin to kung magkano to. 1580. 1580, naka 40% off. 940 mga tropa, oh.
Yun mga tropa, ito yung mga naka 40% na ukay-ukay shoes, oh. Wow, dami pang pipilian, dami pang sulit, oh. 40% itong araw na to, April 19, 2012. Ito katulad dito, dami pang sulit mga tropa, oh. Wow. Tingnan naman, may Adidas, Nike, New Balance. Tulungan yung mag-fix dito hanggang dulo. Let's go, alright. Ito mga tropa, oh, Nike SB, oh. Wow. Ang ganda ng color dito, black and white, oh. Ang ganda pa niya ilalim. Magkano ang presyo? 1,080. Tapos less siya ng 40% off. Ayan, tingnan natin yung size niyan. Yun oh, made in bit ng mga tropa, oh. US size 9. Ayan, tingnan nyo naman, oh. Solid na solid na Nike SB nito, oh. Wow. Naka 40% na ng mga tropa. Kayo lang hinihintay nito, oh. 1,080. Less siya ng 40% off. Ito, tingnan natin yung Nike Air Force 1, oh. Kaso mukhang maliit mga tropa to, oh. Ang ganda ng ilalim po, solid po. 1,080, less siya ng 40% off. Ayan ang size natin, oh. Yun, 6.5 mga tropa, sayang, oh. Kung naghahanap ng 6.5 na Air Force 1 dyan, oh. Wow, naka 40% na mga tropa. Ang gandang ilalim, solid na solid. Ito, tingnan natin ito mga tropa, yung Jordan na Jumpman na to. Oh, ang ganda. Okay pa yung swelas nito, oh. Pwede pang basketball, pwede pang harabas, pang forma. Ayan ang size natin. 8.5.
Ang presyo nito, 1,280, less siya ng 40% mga trops. Oh, tingnan mo naman oh. Goods pa na Jordan na to mga trops oh. Naka 40% na, nandito pa rin. Ito, tingnan natin yung Nike na to. Pwede na katropa to. Ganda ng ilalim pa, solid pa. Presyo 1,280, less siya ng 40% off. Ayan, size 7 lang. Sayang. Medyo maliit na to. Tingnan mo na mga tropa, medyo okay na to. Class B, Class A. Yan mga tropa yung Nike na to. Goods po. Pangarabas 1,280, less siya ng 40%. So tingnan natin itong Puma na ito mga tropa kung solid pa. Ang ganda ng ilalim oh. 1,080 lang oh. Tapos less siya ng 40%. Ayan ang size natin oh. US size 10. UK size 9. Ano, ang ganda nito mga tropa. Solid pa na Puma na to oh. Gaan. Pamporma, pangarabas. Pang running shoes. Ito po, Asics oh. Yun. 1,080 lang. Goods pa ilalim nito. Ganda ng loob pa oh. Wala masyadong issue mga tropa. Size 8.5 Asics, naka-less siya ng 40% off. 1,280. Yan ulit siya ng 40%. Yun mga tropa, ito lang issue ng Adidas oh. Pero ang ganda nito mga tropa, tingnan nyo naman, ito yung issue lang oh. Tingnan mo yun, wow, gwapo to. Ang ganda ng ilalim po. Oh, 1,580 lang siya oh. Tapos di siya ng 40%. May issue lang ang tropa ng Adidas ito. Pero ang ganda. Made in Vietnam pa oh. Size 8.5 mga trops oh. Oh, ang ganda ng ilalim oh. Wow, Adidas. Ito pa. Ito pa. Ito pa yung Adidas na isa. Yan oh. 1,280. Goods pa ilalim ito. Tingnan natin yung size nito. Anong size yun? US 7. Yun oh, made in Indo. Kaso medyo maliit lang to. Size 7, 1,280. Di siya ng 40% off. Ito mga tropa, tingnan natin yung Adidas pa rin oh. Na equipment no. Oh, solid pa to. Gwapo po. Ganda ng ilalim po. Magkano? 1,280 lang siya. Tapos less siya ng 40% off. Tingnan natin yung size sa loob. Ayan. Size natin. Ayan, US 7.5. Made in Vietnam to mga trops oh. Wow. Gwapo na Adidas ang equipment dito. Kaso medyo maliit lang. 7.5. Nandun pa yung rig insole. Okay pa yung swelas. Naka 40% pa to. Wow. Saan ka pa? Ito mga trops, so tingnan natin yung Adidas na stuntman dito na gamoso. Wow.
Ang ganda ng ilalim, madumi lang. 1,280, less siya ng 40% off. Saan ka pa mga tropang, meron ka ng stand fit na gamuso. Made in Vietnam pa oh. Yun, size 10.5 mga tropa oh. Ba naghahanap ng Adidas stand fit dyan, mahilig. Ayan, 1,280. Nakalis ng 40% off. Ito po, Adidas pa rin mga tropa. Dami pang naiwan na Adidas dito oh. Goods pa ilalim oh. Magkano ang presyo nito? 1,280 oh. Tapos less siya ng 40% off. Tingnan natin yung size sa loob. Tanggalin natin yung papel para alam nyo mga tropa dyan. Naghanap ng Adidas. Ayan, tingnan natin yung size nito. Yun, size 10 mga tropa, made in Vietnam oh. Yung US size 10 oh, made in Vietnam. Baka trip nyo to oh. Mahilig sa Adidas. Naka 40% na to. Ano pa hinihintay nyo? Sumugod na kayo dito. Ayan, Adidas. Ito pa mga tropa na Jumpman na Jordan oh. Hindi nakuha oh. Naka 40% na kaso medyo malang. 1,580. Hindi siya ng 40%. Pwede na to mga trops oh. Magkano na to? Nasa 1,000 plus na lang to. Tingnan natin yung size sa loob para sigurado tayo. Ayan, uy, muntik na mahulog. Tanggalin natin yung papel. Ayan, nakita na natin yung size. Yun, size 11 mga tropa oh. Jordan na Jumpman na halagang 1,580 pero less siya ng 40% off. Ang ganda ng ilalim pa. Solid pang basketball, pang forma. Yun, Vans mga tropa, oh, nandito pa, hindi pa nakuha. Baka kayo lang hintay nito. Ang ganda ng ilalim pa oh. Goods na goods pa ilalim mga tropa. Tingnan natin yung size nito. Yun. Ang size natin, yun. Kita nyo mga tropa, size 10. Mahilig sa Vans oh. Ito yung kapartner niya oh. Goods pa rin oh. Nando yung orig na insole. Ang ganda ng ilalim. Tapos naka 40% off pa. 1,280 lang siya oh. Less siya ng 40% off. Wow, saan ka pa mga tropa ito? Nike na to. Kaso may punit na rin yung Nike na to. Tingnan natin ilalim yun. 1,280. May gasgas na mga trops. Yan ang size nito. Anong size nito? 8.5. Ito pa, tingnan natin. Nandito pa yung Nike na SB nito. Ganda ng ilalim po. Wow, 1,080 lang mga trops. Tapos less ng 40%. Ayan, tingnan natin dito sa price list nila. Ayan, 1,000 na natin 1,080. 40%, 680 na mga tropa. Baka makuha mo ng 600 do. So, hindi natin makita ang size nito. Siguro mas size nito 7. Ito pa. New Balance na 574. 1,080 rin mga tropa. Tingnan natin size nito. Anong size?
Yun, size 8, mga trops, size 8. Size 8 New Balance. 570. Ito pa. Ito pang Nike na Air Force 1. Kaso mukhang maliit rin, mga tropa, tong Air Force 1 ito. Yan na, 1280. Tingnan natin yung size nito. Tanggalin natin yung papel para makita niyo, mga tropa dyan. Ayan o, kaso medyo maliit din. 4.5. Oh, masyado maliit to, pang bata nga tropa to. So tingnan natin yung Vans na to na triple black na mid-cut, mga tropa. Ang ganda ng ilalim. Oh, 1,080 lang oh. Kaso mukhang maliit na naman to. Pang bata. Ayan, tingnan natin size yun. 5.5, mga tropa oh. Yung mga anak yun na mahilig sa Vans, sa skateboards. Wow, 1,080 lang oh. Tapos sila siya ng 40% off. Ito pa, tingnan natin yung Air Force, ano to, Converse All Star. Ayan, presyong 1, ano, 880 pala, sorry. Tingnan natin dito sa price list nila oh. O, 520 na lang ito. Meron ka ng Converse na All Star, 40% off. Ayan, kaso maliit lang. 7.5. Wow, mga tropa. Tingnan natin, ito pa. Nandito pa yung Air Jordan na to. Nagkamusong style oh. Yan, tingnan natin to. 1280 oh. 1,080 lang pala. 780 lang, mga tropa. Meron ka ng Air Force 1. Ayan, size 7 oh. Gwapo sana to. Kaso medyo maliit, mga tropa. Size 7 oh. Naka 40% na. Wow. Ito pa oh. Ito pa yung Jordan na to. Kaso mukhang maliit na rin. Oh, 1580. Tingnan natin dito sa prices nila. 1580. 940 na lang, mga tropa. Makuha mo na ng 900 to. Yan, tingnan natin yung size nito. Kaso medyo maliit rin. Tanggalin muna natin yung papel para makita natin yung size nito. Anong size niyan? Yun, 6.5, mga tropa. Sayang, ang ganda ng Jordan, oh, pang bata. Sa mga anak yung mga tropa dyan. Ayan mga tropa, dito na tayo sa mga selected items. So halagang 680 lang to mga trops. Ito, oh. X-Tip, magkano lang to mga tropa? 680 na to. Ito ang kapartner nyo. Wow, ganda ng ilalim. Solid pang gaan, pang running shoes, oh. Pang forma, oh. Yan, size lang. Kaso medyo maliit lang mga trops, 7.5. Ayan. Hanap pa tayong masulit pa mga tropa sa halagang 600 lang. Meron ka ng sapatos. Ayan, X-step pa rin. Ang ganda nito, oh. 680 oh. Kaso maliit lang mga tropa to. Sayang mga sapatos dito, US 6.5 oh. Mga naghanap ng ano dyan, 6.5 ito pa oh.
Erky. Wow. Ganda ng ilalim po. Naka 40% na rin to. Kaso maliit lang. Size 7, made in China mga tropa. Ayan, hanap pa tayong mas sulit pa. Matripan nyo lang, dito na yun sa Anonas LRT Station. Punta nyo na, naka 40% off na to mga troops. Ito pa. Ayan ang size natin oh. Ito pwede to. 9.5. Pwede pang arabas, pang forma oh. Ganda ng color to. Ito pa oh. X-tape. Wow, dami pang natira X-tape dito. Magkano lang? 680. Meron ka ng X-tape size 9. Ang size nito, naka 40% to. Ayan, tingnan natin pa. Ayan oh. Wow, dami pang pipilian mga tropa. Kayo na bahala mamili dito kung saan ang gusto nyong sapatos dito. Ayan, 480. Ito yung pinakamura nila oh. 480 siya ng 40% off. Ito pa oh. Warrior, oh. Gwapo to. Kaso nabili na ng kasamaan ko to. Nasuot niya kanina. Ayan, ito pa oh. Ang ganda mga tropa. Tapos lipat na naman tayo dito sa kabila side. Ayan, dami pang sulit. Dami pa pilian. Ito, 680 pa rin, Nike. Ito pa oh. Wow, 680. Meron ka ng mga pamporma ng sapatos. Ang kulang lang dito mga tropa, laba lang talaga. Baka meron kayong panglinis ng sapatos dyan sa bahay nyo. Baka ito ninintay nyo na o naka 40% na. Ayan, kayo na bahala mamili. Baka medyo pa, meron pa kayong budget dyan galing sa bakasyon. 680, anta. Ito pa, pamporma, pangarabas. Dami pang pipilian. Anong panihintay nyo? Ayan. Ito pa oh. Ganda na ilalim to. Sulit pa. Ito, merong Timberland dito mga troops pang babae oh. Ang gaan. 680 lang. Tingnan natin yung size nito. Size. Yan, kita natin size. Size 7 US. Size 8 pag size 8 pag ano yun? Lalaki. Ito LA. Tapos meron pang Adidas dito na tira ang Atrobas oh. 680 rin mga troops. Ito pa oh. Wow. 680. Meron ka ng sapatos na ukay-ukay. List siya ng 40% off. Yan. Ito pa oh. 360 oh. Ganda nito. 380. List siya ng 40% off.
Yun na, ako na maglilinis ng kusina at ng banyo. Ikaw na sa sala at kwarto. Sure! Alam mo naman sa lahat ng gawaing bahay, naghuhugas.